Welcome to News5 Everywhere.
Isa sa probisyon sa reproductive health law ang maging katanggap-tanggap sa tao mga contraceptive. Sa lungsod ng Pasay halimbawa, mismong health office na ang nagsusupply ng libreng condom sa mga residente at sa mga club. Isa kasi ang lungsod sa may pinakamaraming HIV cases sa bansa. Kaye Imson, ikwento mo.
Kahon-kahon ang stock ng condom ngayon ng Pasay City Health Office. Bukod sa regular na ipinadadala ng Department of Health, bumibili na rin daw ang lokal na pamahalaan ng sariling supply. Sa higit 400 tinamaan ng HIV sa unang 4 na buwan, 30 ang taga-Pasay. Kaya naman puspusan daw ang kampanya ngayon ng lungsod laban sa HIV.
Mas naging aggressive kami because we would want to find out who they are para mas maaga silang ma-address.
Kasama sa aksyon nila ang pamimigay ng libreng condom. Ito yung sample ng libreng condom na ipinamimigay ng lokal na pamahalaan ng Pasay. Kada box nito, 3 piraso ng condom ang laman. Pero bago ka makakuha, kailangan mo munang sumailalim sa isang one-on-one lecture sa isang health worker. Maging ang mga bar at club, sinusuplayan din daw ng condom.
Doon nakakalimot, di ba? Doon kailangan kasi nandun yung talagang pangangailangan ng mga babae at lalaki na kailangan silang gumamit nito.
Hinihikayat din daw nila ang mga residente na sumalang sa HIV screening. May rapid test daw kung saan 5 hanggang 20 minuto lamang malalaman na ang resulta.
This is very accurate, 99 to almost 100% accurate. Para lang siyang pregnancy test. So, papatakan mo siya ng serum, tapos ipapatak mo dito, tapos ilalagyan mo lang siya ng diluent niya, and then magla-line na siya kung positive.
Pero sa kabila ng pagtaas ng kaso ng HIV sa lungsod, nananatili pa rin daw positibo ang pananaw ng lokal na pamahalaan. Tingin kasi nila, mas bukas na ang publiko sa pagpapasuri kaya mas maraming kaso ang naidokumento. Kaye Imson, News 5.
Be sure to come back. News 5 Everywhere. Copyright 2013.